Ang ulcer sa tiyan ay nangyayari kapag nagsugat o nabutas ang lining ng ating sikmura. Dahil sa pagkasugat o pagkabutas sa lining ng sikmura, tayo ay nakakaramdam ng pananakit. Ang mga maaring maging sanhi ng ulcer sa tiyan naman ay ang pagkakaroon ng Helicobacter pylori. Ito ay ang bakterya na tumitira sa ating digestive tract at sumisira sa stomach lining, kaya nagkakaroon ng stomach ulcer. Kapag matagal nang gumamit ng mga anti-inflammatory drugs at mayroong hyperacidity. Isa sa mga sintomas nito ay ang pananakit ng tiyan na hindi mawala-wala, pagkabawas ng timbang, kawalan ng ganang kumain dahil sa sakit, pagkahilo, paninikip ng dibdib o heartburn, o pagkakaroon ng dugo sa dumi. Para makatulong sa health ng intestinal tract na siyang naapektuhan kapag may stomach ulcer, ipinapayo ang pagkakaroon ng healthy diet na binabalanse ng prutas, gulay at mga pagkaing mayaman sa fiber. Isa sa mga makakatulong sa ganitong kondisyon ay ang pag-inom ng Mixed and Herbal Coffee ng Dok Alternatibo. Ang Mixed and Herbal Coffee ay mayroong 10 pangunahing sangkap na nagbibigay ng magandang benepisyo sa katawan. Isa na dito ay ang mangosteen na mayaman sa antioxidant at anti-inflammatory properties na siyang tumutulong upang malabanan ng katawan ang iba't ibang free radicals na siyang nagbibigay ng mabigat na karamdaman. Isa sa magpapatunay sa kagalingan na meron ang Mixed and Herbal Coffee ay si Miss Nara Kabansag Kabilig, kung saan siya ay natulungan ng kapeng ito dahil palagi siyang naa-admit dahil sa kanyang ulcer. Pakinggan natin.
Ako si Nara Balansag Kabilig sa Purok 4, Antongalon, Butuan City. Di sige ra kog kasakit bisan sa atong nagedad pa ko og 30. Sige ko ka-admit sa ospital, abunuhan pa kog dugo, di na ko makatrabaho kay kada inig trabaho nako, ngilad kay akong bation unya. Hantod nga wala na gyud ko'y trabaho unya. Pag sige na ko kasakit, sige kasakit unya. Ni trabaho man ko kay pagkamatay sa akong bana, gibiya na wala naman siya, di naningkamot ko nga maka balik kog trabaho. Sa akong pagpanarbaho ning sugmat ang akong mga sakit kay tungod sa mga pagkaon. Kuan na katuig lang sa akong pagtrabaho, mga kuan 9 lang katuig niya. Sakit na ko niya, ingon man ang doktor, complicated, ulcer, sa patudaghan. Nya mao to nga namang akong anak dire sa Butuan, ako siyang gi kontak nga anhi ako dire San Franz kay basin dili na ta magkita nga buhi pa ko. Nya adto dayon siya adto nya pag adto niya nagdala siya ning mixed kope lang, mixed kope.
Ito kape, kape.
Oh, nya ingon siya nga, "Ma, makainom ka ni katulo, ma, moarang-arang na ka." Nya siya man naman di Dok Alternatibo diri San Franz ma akong nasiplatan pagsakay nako sa bus. Box lang akong gitago. Ya tinuod man niyang giingon pagka ikatulo ka adlaw kay sus may naman ang akong gibati. Nya healthy naman kaayo ko. O unya Niadto ko sa simbahan kay aron adto ko didto sa simbahan magpasalamat sa Dios sa dako niyang kaayuhan nga iyang gihatag nako. Kining Dok Alternatibo mo himong instrumento sa Dios nga aron makatabang sa mga tao nga nagkinahanglan og kaayuhan. Nangingon gyud ko sa akong mga kahigalaan, akong mga kaparintihan nga Dok Alternatibo gyud kay maayo gyud na niya ang tanan nilang mga tambal, walay side effect, wala po'y overdose, wala po'y expiration. Hinara balanse ang kabilit, 69, Purok 4 ang Tungagon, Butuan City.
Pruweba sa kaepektibo ng Dok Alternatibo para magabayan tungo sa kagalingan. Puntahan ang Dok Alternatibo Branch. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211.
Para sa inyong mga katanungan, maaari po kayong mag-text sa ating text line 0946-967-3211 o di kaya ay bisitahin ang pinakamalapit na branch ng Dok Alternatibo sa inyong lugar. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.